Noong Huwebes, Nobyembre labintatlo, nagkamali ng malaki si Putin. Habang natatalo ang Russia sa labanan, naglunsad ito ng mabagsik na pag-atake sa dalawampu't pitong apartment sa Ukraine at dalawang ospital sa paligid ng Kiev. Simple lang ang layunin niya: takutin at pahirapan ang mga sibilyan ngayong taglamig. Pero ngayon, handa na ang Ukraine. Hindi lang agad-agad ang kanilang tugon, kundi naging estratehiko at matinding daguok din ito sa ekonomiya ng Russia. Nagpakawala ang Ukraine ng long-range missile at drone para sirain ang mahalagang daungan, malaking oil terminal ng Russia at ilang air defense system na nagkakahalaga ng daan-daang milyong dolyar. Ginagamit ng Russia ang daungang ito para mag-export ng tatlumpu't limang porsyento ng kanilang langis. Ngunit ngayon ay natigil na ang mga export. Napakalaking dagok ito sa ekonomiya ng langis ng Russia, kaya tumaas ng tatlong porsyento ang presyo ng langis sa buong mundo. Sa balita ng pag-atake, nakita ng mundo ang halaga ng daungan para sa pagpupondo ng makinarya ng digmaan ni Putin. Ito ang pinakamalinaw na pagkakaiba. Inaatake ng Russia ang mga ospital at tirahan, habang tinatarget ng Ukranya ang sentro ng pondo ng militar ng Kremlin. Mas lalo pang lumalakas araw-araw ang mga misil ng Ukranya. Simple lang ang mensahe mula sa Kiev. Ito ang kabayaran ng mga krimen sa digmaan. Kaya't magsimula tayo. Ang ikalabintatlo ng Nobyembre ay isa sa mga pinakanakatatakot na gabi para sa mga sibilyang Ukranyano. Habang natutulog ang mga tao sa Ukraine, nagpakawala ang Russia ng apat na raan at tatlumpung drone at labing walong missile na tumama sa mga tirahan at ospital sa paligid ng kabisera. Dahil sa pag-atake, anim ang namatay at dalawamput siyam ang sugatan, kabilang ang isang buntis at dalawang batang pito at sampung taong gulang. Walang salita para ilarawan ang gabing dinanas ng Ukraine. Tunay na impyerno.
Блядь, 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 пиздуша. Блядь, пизда, бедом. Блядь.
Nasira ng Russia ang dalawang gusali ng ospital sa Ukraine at sumabog ang mga pinto at bintana nito. Dalawa ang nagtamo ng minor na pinsala at halos siyamnapung pasyente ang inilipat sa ibang ospital. Ipinapakita ng mga larawan at video kagabi ang bagong estratehiya ng Russia na hindi rin nila ikinahiya. Sinasabi nilang layunin nilang pahirapan ang mga sibilyang Ukrainian para masiguro ang panalo nila sa digmaan. Pakinggan ninyo ito. Galing ito sa Russian television dalawang araw na ang nakalipas.
Dapat sirain ang Kiev, dapat bahain ang lungsod, dapat lipulin ang Kharkiv, dapat burahin ang Sumy sa ibabaw ng mundo tulad ng Dnipro at iba pang mga lungsod. Pinalaan natin sila sa simula pero hindi nila naintindihan. Sinubukan natin pero hindi posible. Hindi ito mabuti o masama, katotohanan lang ito.
Masama ito, datos lang talaga.
Paano ka palalaban kung hindi ganito, ganito lang, ganito lang?
Ganito lang.
Hindi na dalawang libo at dalawamput dalawa, kaya hindi na makakalusot si Putin sa kanyang krimen sa digmaan ng walang parusa. Ngayon, kaya nang gumanti ng matindi ng Ukraine. At ito ang ginawa ng mga Ukrainiano matapos ang pag-atake. Pero hindi tulad ni Putin, hindi mga sibilyang Ruso ang tinatarget ng Ukraine, kundi ang mismong bagay na ginagamit ni Putin para pondohan ang kanyang pananakop. Ekonomiya ng langis ng Russia. Tinarget ng Ukraine ang pantalan ng Novorossiysk. Unang sinira ng misil ng Ukraine ang tatlong air defense na dapat protekta sa pantalan na ito, kasama ang dalawang S three hundred, S four hundred air defense system at isang S one Pantsir system.
Охренеть. Твою шина бисит.
Pagkatapos nito, inatake ng mga drone at misil ng Ukraine ang kargamento at oil terminal ng daungan. Makikita ang daungan sa hilagang silangang baybayin ng Black Sea sa rehiyon ng Krasnodar, Russia. Isa ito sa pinakamahalagang daanan sa dagat, lalo na para sa enerhiya ng Russia. Ang daungan na ito ay nag-export ng thirty to thirty-five porsyento ng lahat ng iniluluwas ng Russia sa mundo. Kasama dito ang krudo at pinong produktong langis. Iyan ang dahilan kung bakit pagdating sa dami ng iniluluwas na langis, ang daungan na ito ang pangalawang pinakamalaking daungan sa Russia. Bukod dito, ang daungan na ito ang pinakamalaki sa Russia sa Black Sea, lampas pa sa langis. Kapag sinusukat natin ito batay sa dami ng kargamento tulad ng butil, pataba, metal, at iba pang mga kalakal. Bukod dito, deep water port ito, kaya kayang pumasok ng shadow tanker ng Russia at mag-refill ng gas na maaari nilang ibenta sa mga bansang handang pondohan ang pananakop ng Russia. Ito mismo ang dahilan kung bakit napakalaki ng ataking ito at yumanig ito sa populasyon ng Russia at sa ekonomiya ng Russia hanggang sa kaibuturan. Balikan natin ang mga clip kagabi dahil sobrang dami at nakakabaliw talaga.
Sa clip na ito, makikita kung gaano kalayo umabot ang mensahe ng Ukraine sa Russia. Malinaw ang mensahe, ang digmaan ay dumarating na sa tahanan ni Putin. Tingnan mo ito.
Загорело солнце въебало пиздец, блядь.
Sa susunod na clip, makikita mo ang batang babaeng Ruso na di man nakita ang pagsabog pero nagkokomento pa rin tungkol dito dahil ang gabi ay biglang lumiwanag dahil sa pinsalang ginagawa ng Ukraine. Tingnan mo ito.
Pizdochik. Grabe lang. Ang liwanag-liwanag doon kanina lang. Bigla lang itong lumiwanag na parang bigla lang itong lumiwanag ng gano'n lang.
Sa simula ng pag-atake, tinamaan ng Ukraine ang depensa ng himpapawid ng Russia na nakaimbak malapit sa imbakan ng bala. Di natin alam kung gaano sila kalapit, pero base sa pagsabog, hula ko ay magkalapit talaga sila dahil ang sumunod na pagsabog ay lumikha ng ulap na parang kabute nakita kahit saan sa lungsod. Heto ang ulap na iyon.
Tinututok nila papasok sa bahay.
Oo nga, Vlad, lumayo ka. Hindi ko na kayang imulat ang mata ko.
Kanina umaga, kinumpirma ni Pangulong Zelensky na ginamit ng Ukraine ang sariling Neptune missiles sa pag-atake at mayroon din siyang mensahe para sa Kremlin. At ang mensahe ay gumagawa pa ang Ukraine ng mas marami pang ganitong mga missile. Kaya asahan ninyo ang mas marami pang pagbisita. Napanood nyo na lahat ng video, di ba? Malaki iyon kaya dapat maglabas ng pahayag ang Russia. Ngayong umaga, kinumpirma ng Russia na sinuspinde ang export ng langis mula sa terminal. Inamin din nila na ang mga debris ng drone ay nakasira sa ilang oil depot at ilang sibilyang barko. Sa totoo lang, malamang ay isang barko ng Shadow Fleet ang nasira na ginagamit ni Putin para umiwas sa mga ipinataw na parusa. Mas mahalaga, malaking bagay ang pagsasara ng pantalan na ito. Tulad ng nasabi ko, mga thirty to thirty-five porsyento ng pag-export ng langis ng Russia ay dumadaan sa isang pantalan lang. Pero kung gusto mo pa ng isa pang estadistika para makita kung gaano kalaki ang epekto nito, tingnan mo ang merkado ng langis ngayong umaga. Pagkagising ko, tumaas ng dalawang porsyento ang presyo ng langis. At ngayong hapon, tatlong porsyento na ang itinaas nito. Isang pag-atake lang sa pantalan.
Kitang-kita kung gaano ito kahalaga sa Russia at presyo ng langis sa mundo. Ito na ang bagong estratehiya ng Ukraine. Kagabi, gumawa ako ng video kung paano tinatarget ng Ukraine ang mga pantalan ng Russia. Kahapon, tinalakay natin ang pantalan ng Tuapse. Sa screen, makikita mo ang lokasyon ng dalawang pantalan na parehong nasa Black Sea. Ang Tuapse ang ika-anim na pinakamalaking pantalan sa Russia at ang tinamaan ng Ukraine ay ang pangalawa sa pinakamalaki. Ngayon, wala na ang dalawang oil terminal na ito sa eksena. Sa ngayon, hindi na nagkakarga ng langis ang Russia sa Black Sea, kaya Baltic Sea na lang ang natitirang malaking sea terminal nila. Ngayon, hindi ibig sabihin na hindi na kumikita si Putin sa pag-export ng langis. Pero bumaba na ang kita niya. Lahat ng ito ay dulot ng mga parusa ng Ukraine at Amerika. Nakakalungkot, habang lumalala ang sitwasyon ng Russia, mas tinatarget nito ang mga sibilyang Ukrainian. Ito ang dahilan kaya tinatarget ng Russia ang mga apartment, ospital, at kindergarten. Ito ang dahilan kung bakit mahalagang bigyan ng Ukraine ng kakayahan at armas para makaganti at makapanakot. Nakita ninyo kanina na kayang gawin ito ng Ukraine gamit ang sariling gawa nilang mga missile. At kung may Tomahawk sila, mas lalo pa nilang mapapalakas ang kakayahan nilang lumikha ng panakot at maprotektahan ang mga sibilyang Ukrainian. Hindi malinaw kung bakit, pero iniiwasan ng tradisyonal na media ang paksa. Pag binanggit ang Tomahawk, laging paglala ng sitwasyon, hindi pananakot ang usapan. Pinag-uusapan nila kung gaano ka nag-aalala ang Russia, pero hindi nila pinag-uusapan kung gaano ka naghihirap ang mga sibilyang Ukrainian. Ito ang dahilan ng paggawa namin ng channel na ito. Gusto naming talakayin ang mga paksang hindi kayang pag-usapan ng mga tradisyonal na media o wala silang interes na pag-usapan. At higit pa dyan, ito mismo ang dahilan kung bakit namin ginawa ang sarili naming platform, Basics Insider. Ang layunin namin sa platform ay talakayin ang mga bagay na ayaw talakayin ng iba. Kung interesado ka sa ganitong independenteng talakayan, bisitahin ang basics insider dot com. I-click ang link sa description o iscan ang, ang Q R code sa screen. Sa pagsali, sinusuportahan mo ang aming talakayan at channel. Bukod dyan, pwede mo ring panoorin ang iba pa naming na-upload na content. Salamat! Ako si Sam. Magkikita tayo sa next video.